Hello guys, magandang hapon. So yung
Ay, wow! Ang ganda-ganda ng kulay ng damit ko dyan, Arnel.
kakilala ng <laughs> oh, yung kakilala namin na amo naghahanap ng helper. So ano ba yung <laughs> hinahanap? Maghahanap tayo, pinapahanap na naman ako ng amo namin.
Maganda daw yun.
Anong hinahanap niya? Kailangan niya maganda.
Maganda daw.
Maganda daw.
Oo, maganda.
Ano pa?
Jolly, para, oo, kasi gusto maglaro ng mga bata.
Jolly daw, jolly. Gusto makipaglaro sa mga bata. Ilang taon ba yung mga bata?
Eight yata at saka eleven.
Eight, eight at saka eleven. Yung panganay, babae, yung bunso, lalaki. So, ano ba yung mga trabaho niya sa bata ba? Maarte ba yung amo na yan?
Medyo, medyo lang.
Medyo. Pero pagtiyagaan, lahat naman ng ano dito, may ano, di ba?
Mm. As long na hindi ka sinasaktan, okay lang.
As long as hindi kayo sinasaktan. Kasi sabi ni amo, napahanap niya ako bago daw ako umuwi.
Oh!
Sabi ko, naghahanap nga ako eh. Ay, may pina-interview naman ako nung nakaraan. So, hindi nakapasa sa ano nila. So, nagpapahanap ulit. Sa mga may kakilala dyan, sana mag-apply na kayo. Kailan ba, kailan ba na kailangan?
As soon as possible <laughs> daw.
Oh, as soon as possible. Actually, yan si...
<laughs>
Kasama ko yung nag-i-interview minsan.
Ay, gago to!
Siya yung nagpapa... Ano, dinadala niya doon sa amo. Pinapa-interview niya. So, pag... Pag nag-message kayo sa akin, ipapasa ko sa amo, tapos ipapasa naman na amo sa kanya. <laughs> So, isa din yan sa mag-process ng papers. Kung napili kayo, dalawa kayo mag-process, samahan ka niya.
Ay.
So, sana guys, mag, uh, apply na kayo. Pwede ba terminate?
Pwede naman yan.
Pwede terminate, pwede break contract, depende sa reason.
Oo.
O, pero mas maganda,
Finish mo.
finish contract. Magkano ba salary?
Hindi ko alam. Sila na mag-usap.
O, sila na mag-usap. So, yun guys, sa mga naghahanap ng amo dyan, mga pa-finish contract, uh, apply na kayo, P M na kayo sa akin para,
<laughs> Yung guarantee lang doon ay magaan yung trabaho.
ay, yung guarantee, magaan daw yung trabaho, hindi masyado mabigat yung trabaho, magaan lang. Pero, yun nga, ano. So, maganda talaga, ano ba talaga, ilang kilo ba talaga, ano, ilan ba talaga, pageant? <laughs> Sabi nga nila ba, ano yan, sasalian?
<laughs> Basta maganda daw.
Ha?
Maganda, presentable.
Oh, maganda, presentable, yun yung hinahanap nila. Ewan ko ba't yung hinahanap nila. Yung ibang mga amo, hinahanap na yung pangit. Sila naman ang hinahanap nila, maganda.
Eh, iba-ibang taste eh.
So, oo nga, no, iba-ibang taste. Mas, pero siyempre, di ba? So, yun lang guys, sa mga naghahanap ng amo dyan, ah. Uh, P M nyo ako at saka ipapasa ko sa amo namin. Kasi yung amo na, kaibigan ng amo namin, yung naghahanap na employer.
Yung helper.
So, actually, yan, kilala, kilalang kilala niya yung amo.
<laughs>
Nagtrabaho na din siya doon dati. Nung nag-vacation yung helper nila, nagtrabaho siya doon. So, kilalang kilala niya yung amo. May gagaranti daw niya na magaan lang yung trabaho. Di ba?
Hmm.
Yun lang. So, yan. P M guys, mga interested ah.